Mga idol, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sa walang sawang suporta sa aking video, thank you po. Ito na mga idol. Ito nga pala idol ang ating gagawin. Pilihan natin mga idol ang Europly. Yan. Pasensya na kayo mga idol sa ating video at maingay. Yan, dito tayo magkaltas mga idol para hindi sayang yung guma. Lalagyan natin ng lock nito idol, kabila lang. Tatanggalin natin ito idol guma para pag kinabig yung manubela mga idol, walang kagalaw-galaw yung dragling. Mga idol, at tanggalin natin yung guma. Gawin pala natin dalawa to mga idol. Yan. Comment lang kayo mga idol kung dragling ba tong aking ginawa. Dahil ako idol eh, wala naman talaga akong alam idol sa mga pisa-pisa mga idol. Basta pagdala lang kabitan dito mga idol, kahit anong busing nagagawa natin. Minsan idol eh, dati nagpost akong ganyan. Ang tawag ko din dati niyan mga idol eh, power steering. Ayan. Kaya comment lang po kayo idol para malaman ko po kung alin sa dalawa, kung dragling ba o power steering tawag niyan. Idol, at gawin ko itong dalawa. Pasensya na nga pala kayo mga idol sa ating video, medyo maingay. Tabing kalsada lang tayo. Pantayin lang natin yan mga idol bago natin butasan para madiretso din natin ang butas. Madali butasan mga idol at pagkapantay yung ating guma. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Sa walang sawang panonood. At kahit araw-araw idol eh, ito lang ating content, walang katapusang hiwa eh. Andyan pa rin kayo mga idol. Makasubaybay sa aking mga video. Mga idol, at butasan ko na. Mga idol. Gusto nyo po makita ang ating finished product mga idol, yan. Tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. At huwag nyo naman pong kalimutan i-share ang ating video para po idol may malaman din po ng iba. Baka po eh Sira din ang kanilang mga ganito. Ayan. Baka kursunada po nila ang ating gawa mga idol eh. Ayan, para malaman po nila. Kaya pakishare na lang po mga idol. Ayan mga idol. Kaya malaki yan mga idol. Nilalakihan natin pagka hindi pantay yung butas natin. Nadadaya natin sa paghiwa. Ayan mga idol. Ayan, ito siya mga idol, hindi pantay. Pero dito naman tayo mag-adjust sa paghiwa. At lalagyan pa natin ng lock mga idol. Ito nga pala idol, eh, suki na natin ito nagpagawa. Kaya iniiwan na lang nila. Marami itong pinapagawa nila mga idol, mga bushing ng truck. Idol. Kunting bilog pa. Yan mga idol, lagyan na natin ang pinaka-lock niya. Kabila lang idol, lagyan natin. Gawin ko na yung dalawa mga idol, tsaka para sabay na pagkabit. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Uno. Pasensya na talaga kayo sa ating video at maingay. Konti pa mga idol.
Dandahanin lang natin mga idol dahil wala naman tayong kasunod ng gawa. Katapos lang kasi namin kanina idol, naggawa kami ng engine support tsaka transmission support. Alas 6 pa ng umaga idol, palagi tayo umaga nag-uumpisa paggawa. Pag puro kasi schedule yung gawa natin. Ito mga idol. Yan. Tanggalan natin ang kanto. Yan, yung isa naman mga idol. Ito na idol, pangalawa. Natin mga idol, kung parehas yung bilog niya. Sukat muna natin mga idol. Malaki pa. Hasa tayo konti. Para pampinis.
Ito idol, bilang na taon sila may-ari nito idol, baka masira. Lalo pag walang tagas yung ano nila. Ayan mga idol, at tanggalan lang natin ang kanto. Kakabit na natin. Ito mga idol, kabit na natin. Ito na mga idol, kabit na natin mga idol para makita nyo na yung ating finished product. Yan mga idol. Ito pala mga idol, may mga ano dito. Pag kinabit, may gawi din to mga idol. Hindi lang diretso kabit kasi pag fly mga idol, may gawi yan kasi pumuputok yan pag hindi masintro. Ito, isa naman mga idol. Laglag pa. Lagyan na natin ng grasa para ito idol, kailangan yung dugtong nitong fly. Maayos yung pagkabit kasi pagka hindi natapat yan mga idol, ang bilis lang masira, pumuputok yung ano, fly, yung pinakadugtong niya. Kaya hindi ako gumagawa mga idol pagka order lang. Saka yan mga idol, hahabaan natin yung bushing niyan. Bawasan ko lang mga idol. Paghigpit naman yan idol, eh, maiipit na yung guma. Maging washer na yan mga idol pagka hinigpitan niya na mahaba yung guma natin. Ito na siya mga idol, ang ating finished product. Ayan. At yan idol, hindi ko pinantay yung tubo dito para paghigpit eh, maiipit tutulo yung washer. Hindi magbakal sa bakal. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Ayan mga idol, oh, at kung gusto nyo pong mapanood mga idol ang ating mga gawa, kahit anong sasakyan po mga idol, ginagawa po natin. Kaya yan, kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay subscribe nyo po ako mga idol para updated po kayo sa aking mga video. Kahit anong klaseng sasakyan po mga idol, kaya natin gawin basta dala lang po dito yung kabitan.
Bawasan natin kung mga idol para mapantay. Yan. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. At sa walang sawang suporta sa aking video, God bless you po.